Sobrang saya ko. Syempre, congratulations sa aking sarili at hindi ka sumuko at ito ay nakasuot ka na ng toga at syempre tapos na tayo sa ating pag-aaral. So imagine, since 3 months old ka, iniwan ka ng mga magulang mo, mama mo, papa mo, at wala sa yung may nagmamahal, auntie ko. So hindi to eme-eme na mga story, ito ay reality ng story ko. Minsan lang ako mag-share sa inyo. Eh kahit wala naman kayong pakialam sa buhay ko. So iniwan ako ng aking mga magulang simula ako 3 months old. So kailangan ko sana ng help, support. Syempre, yung needs ng isang bata, yung emotionally, mentally, financially, wala tayong pera. Pero, 'di ba, nalagpasan ko yung mga bagay na yon. So, sobrang daming pinagdaanan bago makapagtapos. So, na-experience ko magtrabaho ng isang taon, mag-ipon ng pera at mag-aral ulit. Mag-drop out sa eskwelahan at magtrabaho na naman. Nagiging irregular student din ako at dumating din yung point na hindi ka natatanggapin ng school dahil bad record ka na sa kanilang master list at sa registrar dahil sobrang daming hinto aral, hinto aral, hinto aral. So mapapaiyak ka na lang talaga kung bakit hindi ka natatanggapin. Eh dahil nga bad record ka. So nagagawa ko lang naman yon dahil walang pera, walang magulang. So minsan may mga tanong na bakit ang tanda mo na pero bakit nag-aaral ka pa rin? To be honest mga auntie at uncle, so I am 28 years old at of course ngayon lang ako nakapagtapos sa pag-aaral. So kung yung ibang mga bata eh 23 years old tapos na. Kung yung ibang mga bata eh 4 na taon lang nila to igugugol yung kanilang buhay sa kanilang college life. Ako, 8 years ko to pinaghirapan at ngayon lang ako nakapagtapos. So dahil nga, hindi naman ako nagque-question kung mahirap yung buhay ko dahil hindi naman talaga puro parehas yung level ng pamumuhay ng isang tao. And I'm so happy na healthy ako, walang sakit. So tuloy-tuloy talaga yung pangarap. So just remember that there is no need to rush to compare yourself to others. Everyone moves at their own pace and it's important to focus on your personal journey rather than competing yourself to others. So laban lang mga auntie at uncle, tuloy yung pangarap dahil alam naman natin talaga ang buhay ay hindi karera. So wala sa edad yung pag-aaral, kung gusto mong makamit yung tagumpay sa buhay, patuloy ka lang. So minsan lang ako mag-share about sa background ng buhay ko kasi 'di ba minsan yung mga ibang mga followers ko at supporters nagtatanong bakit wala akong piniflex na mga magulang ko. Kasi nga wala akong i-flex te, walang mga magulang. Kaya nga sa ibang mga estudyante, ibang mga kabataan dyan na mga nanonood ng video ko, sobrang swerte nila na meron silang magulang na nagsusupport sa kanila financially. Ako, ginagawa ko yung mga racket ko, ginagawa ko yung best ko para magkapera. Kaya minsan yung iba nagtatanong, eh bakit hindi ako nag-aahit ng buhok sa kilikili? Auntie ko, ikaw pa naman yung walang magulang, wala kang pera. Siyempre lahat ng mga diskarte gagawin mo. At of course, gagawin mo yon, wag lang kapalit yung iyong bilat. Hala! <laughs> Ibang usapan na yon. Syempre, mga auntie at uncle, dumidiskarte lang naman talaga yung auntie nyo para magkapera. And I'm so happy na andyan kayo na nagsusupport sa akin sa content ko. At sobrang saya ko na doon na meron akong followers katulad nyo na nakakaunawa sa akin at handa kayong suportahan ako at kampihan sa aking ginagawa. So maraming maraming salamat. So kasama kayo sa aking tagumpay, lahat kayo ng mga followers ko. Of course, nababayaran ko yung aking mga bayarin sa school, yung lahat-lahat ng mga bayarin dahil dito sa aking Facebook page. So, yun lang yan, mga auntie at uncle. So, sobrang saya ko. Sa ulitin, tuloy ang pangarap as long as wala kang inaaping tao at inaapakan. So, magmahalan lang tayo dito, mga auntie at uncle. Bye-bye!